Oh, good evening. Good evening, good evening, good evening, mga tolls and friends. <laughs> Nandito na naman kami ni Missus Oh, sa uh, Kauswagan Residences, no? Dito sa San Isidro Jaro. Nandito yung kwarto ni Junior, oh. Dito yung bahay ni Junior, yung unit. Yan. Nandito kami. Third floor. So punta tayo dito, oh. Napakalamig ng hangin dito sa ngayon, no? Lakas ng hangin dito, no? Ah, malamig, malamig siya. Ayan yun sa ilalim, oh. Yan. Ayun yung motor ko, oh. Ito naman yung kay Junior. Yan, yan ang sitwasyon. Yan ang sitwasyon sa ngayon sa baba. Sa ngayon, no, ang lakas ng hangin dito. Oh. Kasi may bagyo nga eh. Nasa ano, nasa nasa Luzon ang bagyo. So aakyat tayo, no, sa anong tawag nun? Fourth floor. Ito yung kay Junior. Yan. So lakad-lakad muna tayo dito. Yung iba di aircon pa, oh. Yan. Saka yung ang dami di aircon pala sila, oh. No? Yan, dilim na naman. Ang bilis ng oras. Yan ang sitwasyon sa baba, no? Yan, dito tayo daan sa fourth floor. Punta tayo ng fourth floor.
Oh. Yan, may tao. Wala, no? Malinis dito, oh, no? Sa fourth floor. Dito na tayo sa fourth floor, no? Yan, medyo ang dami ng uh, ilaw sa baba, no? Ano, gabi na kasi. Yan yung baba. Ayan na yung harapan, no? Harapan yan. So, akyat tayo ng akyat tayo ng ano, ng rooftop, no? Dito tayo dadaan. Yan. Punta tayong rooftop. Ah, sirado. Be. Sarado, no? Tigas. Hindi bukas siya eh. Lang, masirado lang. So, balik tayo. Tayo na ang bumalik. So, doon tayo dadaan sa kabila, oh. Dito tayo galing, di ba? Dito tayo galing. Yan. Diyan tayo galing. So, dito tayo dadaan. May daan naman dito eh. Yan. Bango ng uh, prito. Pritong ano ata yun eh. Uga. Prito na uga. Yun ang ganda ng ano. Ah, uh, anong tawag ito? Goldfish. Ah. Ay, iba-ibang ano, kulay, no? Sapsap ata to eh. Ang ganda, no? Sapsap, oh. Iba-ibang kulay na sapsap, no? Ang ganda, oh. Ano kayang isda yan? Ang ganda. Hmm? Ang ganda niya, no? Sapsap yan, eh, oh. Ang ganda. Oh.
Ang ganda niya. Dito tayo titingin, ah. Ah, dito malabo. Dito talagang ganda, oh. Yan. Sap-sap. Ganda, no? May green. Pula. Violet. Ganda. Ayos, ah. So, lakad tayo. Dito tayo dadaan. Hmm, wala pa atong tao to, yo. Wala pang tao. Tsaka dito, oh. Wala pang mga tao, no? Yan, dyan tayo dadaan. Sa ngayon, nasa fourth floor tayo, no? Yan, may mga bata pa nagbabasket, oh. Kahit madilim na. Madilim na, nagbasket pa sila, no? Yan, nandito tayo sa ngayon sa fourth floor. Yan, maganda ang fourth floor, oh, malinis, no? Sa baba na tayo. Bababa na tayo ng third floor. So, nandito na tayo sa third floor. Yan, yung, uh, yan yung pisto ni Junior. Lakas ng hangin. Lamig. Malamig siya, no? Yan, isang building sa kabila. Yan din, ganun lang, apat na hanggang fourth floor din. Tapos, rooftop din sa taas. So, balik tayo. Nandito na tayo kay Junior na unit. Ayan, we are open for Sally soft drinks, ice, ice candy. Ayan. So, dito na tayo, no? Open. Wow! Ayan, si Junior. Si Queenie. Ayan si Junior, oh. Junior. Ayun, si Nini. Nini! Good evening.
Ginawa ng Samsung ang matutuloy.
Kaway, kaway ni.
Pero hanggang ngayon, may mga nahuhukay pa ring World War Two artifacts ang pamilyang may-ari ng
Na.
Di na, di magtapos. Bakal ka kuno ano, man.
No.
Tapa baboy. Tapa baboy.
Luto man.
Mabuto gani ka. Tinola ng baboy, yan ang wala pang baboy.
Oh.
Kapayas pa lang.
Kaway, kaway mo na.
Wala pa ano, baboy.
Yan, ito yung sa loob ni Junior, no? Ito yung sa loob ni Junior na unit.
Kapayas na mga kapayas.
Dahil na rin sa alamat ng Yamashita's Treasure, dumadayo sa Cubao para hanapin ito.
Ito yung sa likod, no? Be.
Na may suga. Oh. Masakit sa mata.
Yan yung C R nila, ang linis, no?
Ha?
Yan, ang linis ng kanilang C R.
Nabot pa.
Tapos ako dito, ako nahiga, oh. Yan.
Hmm?
Dito ako natutulog.
Wala pa dali na. Wait lang.
Diyan yung pusa.
Wait lang, din ko sa...
Matapos ang giyera, maraming treasure hunters ang sumubok hanapin ang umano'y mga naiwang ginto ni Yamashita sa iba't ibang sulok ng bansa.
Hmm? Kasi
I am very skeptical about that.
Ano ka na?
And definitely it's not Yamashita.
Basta.
Kasi sobrang late ng dating ni Yamashita dito. So, earlier in the war, pang-apat si Yamashita eh. So, it is most possible that kung meron namang kayamanan na din- dinala dito, it was brought here.
So hanggang dito na lang aking video, no?
Kasi pagdating ni Yamashita dito,
Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends.
wala nang panahon na mag
Shout out Irong-Irong Rollers. Yan. At saka, mabuhay kayo, no? At saka sa C C W T one chapter, mabuhay kayong lahat. Ah, maraming salamat sa aking uh, followers, subscribers, tolls and friends.
Man o wala, ang tiyak na
I salute you all. God bless you.
mga bangkay ng mga sundalong nasawi sa bakbakan. Sa isang foxhole, buto raw ng tao ang nahukay nila.
Wala, butos ng tao niya.